Okay, good morning po. Good morning sa lahat. Happy Sunday to all. Okay, shout out po sa lahat at sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell, okay? Okay, our topic po today, usapang oil filter. Marami pa rin po hindi nakakaalam ng alternative na pwedeng gamitin sa ating KLX. Marami pa po nalilito rito. Okay, sa mga magre-replay nito at manonood dito, shout out sa inyo. Okay, ito yung pinagpalit akong oil filter. Okay, example lang yun. Yan. Itong oil filter ko ay ano po ito, replacement. Masyado na po kasi mahal ang genuine. So, ginagawa ko, tuwing magche-change oil po ako, sinasabay ko na itong oil filter. Okay, ta. At lilinawin ko lang, shout out po sa ating 1 million viewer. Lilinawin ko lang, ang makina po ng disenyo ng makina ng KLX na from 2009 up to 2024, hindi po binabago ang disenyo ng makina. Alam binago. So, hindi po totoo yung mababasa yung comment na hindi sila magkakaparehas po ng oil filter. Pare-parehas lang po yan. Simula po sa Bajaj na Wind 125 na oil filter, parehas lamang po. Okay. Tapos, pag iba naman, pag nagsinabi sa motor shop na pang KLX 150, sasabihin sa kanila wala. Oo, kasi bihira lang po may KLX 150. Hindi naman lahat ng shop nagbebenta. So, ang alternative po nito na pinaka same na same po nito is yung Barako 175, yung Kawasaki. Yan, pwede po yan. Yung Bajaj Wind 125, City 125, tsaka yung Boxer 150, pwede po yan. At yung Yamaha po, sa Yamaha FC15 po yata o tsaka SC15 yan. Parehas po ng oil filter. Okay. Ang gamit ko pong brand ito, ano po ito, yung Santal ba yun? Okay naman yung brand na to, replacement. Nabili ko lang to, wala pang 100 pesos. Yung genuine po, nagkakahalaga ng nasa, ano po yan eh, 200 plus na po ngayon. Last na bili ko ng genuine dito sa amin is 180 pesos. Ngayon po 200 plus na, laki na tinaas ng presyo. Yan. Pag napabayaan niyo po yung oil filter, di kayo nagpapalit, tuluyan po malulukot yan. Kasi nawawalan po ng daanan yung langis. Ayun. Ito nalukot to. O, yun. Kaya iwasan niyo pong overdue yung oil filter. Mura, mura lamang po yung oil filter. Kaya isabay na po natin ito pag nag-change oil tayo.
Yung KLX ko po hindi pa na-overhaul yung makina. Pero ang nabuksan lang po dyan is pantaas. Nagpalit po kasi ako ng block na 63 mm. Pero the rest, hindi pa po talaga na general overhaul yan. Alaga lang po sa change oil, and ang langis ko lamang po is kundi 10W40, 15W40 or 20W40. Basta mahalaga po yung dulo ay 40. Yun, matatandaan nyo yan. Okay, siya. Silipin natin yung motor. Okay. Pasensya na po kayo eh. Ayun yung mga KLX namin eh. Ito yung oil filter po nito. Ito po. Ayan. Ay, may takip eh. Magkakaparehas lang po yan. So, hindi po totoo yung sinasabi ng iba na magkakaiba. Iisa lang po makina niyan eh. Ito po, KLX 150L 2021 model. Ito po yung huling labas na hindi naka-inverted. Yung sumunod dito ay tinatawag na BF. Yung BF na naka, ano, pinagkaiba lamang po niya sa BF. Yung KLX BF po, original factory may accessories, may frame guard dito. At meron yung skid plate, yung ganito, yung plastic, yan, ganyan. Tapos naka USD po yung tinidor and may handguard. Yun lamang po pinagkaiba. Pero same lang po yan sa BF. Ayan yung mga makina, parehas lang po yan. Ayan, parehas. Ayan. Ka-change oil lang po niyan. Kaya yung mga napuputulan po dito, wag po kayo naghihigpit ng sagad. Alalay lamang po. Marami na po ako nakita naputulan dyan. And yung o-ring po dito, hindi po ito hinuhugasan ng gasolina. Kaya nasisira po iba pa nagpapalit ng filter. Punas-punas lamang po. And hindi po kailangan lagyan ng yung mga silicone, yung mga pandikit. Kung dati naman po walang tagas, punasan lamang po. Ayan, wala po tayong trail ngayon, nakapahinga. Maintenance sa motor. Next Sunday po tayo tatakbo. Ito po yung aking Yamaha YC125 production bike. Ayan. Kinokondisyon pa po namin to. At may coming soon tayong vlog dito. Yung kasi nakuha namin ito naka-carb pero hindi tinanggal yung AIS. So ipapakita po natin yung difference ng walang AIS sa may AIS. Okay, kaya sa mga magche-change oil po, palit na kayo ng filter. Ang recommended ko pong brand sa replacement, hindi ko pinopromote yung Santa, yun lang. Yun ang aking recommended. Trusted. Huwag po kayo bibili ng mga peking filter, yung may nakalagay na magkataka kayo, 50 pesos na nakalagay, Kawasaki Genuine, kaya ganun. Kailangan po yung ano, yung kilalang replacement brand na lang kayo. Kaysa po sa mga peke na nakalagay, Kawasaki lang. Ayan yung filter eh. Minsan naman, pag bumili kayong filter, may yero po rito sa ibabaw. So, tanggalin nyo lamang po yon para mag-fit po doon sa may, ano, yung spring, di ba? May spring dito din tutulak niyan eh. Sa pagitan ng cover, tsaka ito. Aalisin nyo lamang po yun.
Mabibili niyo po yung oil filter na yan sa mga suking ano po. Kahit saang suking motor shop, mabibili niyo po ito. Basta wag niyo na po sasabihin na KLX 150. Meron naman po ibang shop. Pag sinabi niyo pong KLX 150, bebentahan kayo na mahal. Sabihin niyo lamang po, ang motor niyo ay Barako, gano'n. Kaya Fury. Yun ang sasabihin niyo. Yung iba, may nabasa pa ako noon, naalala na ako way back. Basta nagsisimula kami sa KLX. Ilang years na niya ginagamit yung KLX niya. Hindi daw niya alam na ay may oil filter daw pala. Buti yung makina po niya hindi kumatok. Pagbukas na may filter na to ay lukot-lukot na po ito. Halos may maliit na lang po dinadaanan ng langis niya. Tsaka itong o-ring ay yun common na, huwag iwawala yan. Ayan. Okay. Yamaha tsaka Kawasaki, Bajaj, ewan ko baka kung iisa lang yung manufacturer. Tsaka wag po kayong bibili ng stainless na yung washable na oil filter. Di ba rin palit po kayo ng palit ito. Sa stainless po, yung washable, hindi maganda yung ang kanyang filtration. Hindi siya nakakasala mabuti. Ito, para sa air filter din po, di ba yung mga washable, tsaka compared sa disposable, mas maganda yung filtration ng may paper element. Talaga salan-sala po talaga. Kaya subukan nyo magsala ng kape, gano'n. Gumamit kayo ng screen. Tsaka versus tela, di ba? Makikita nyo na mas sumasala mabuti. Kasi yung ganito po yung mga paper element, maliliit yung mga, ayoko ano tawag doon, basta yung mga pagitan niya. Compared sa mga washable na malalaki pagitan, talaga po makakalusot yung dumi. Okay, at medyo mahaba-haba na po ating vlog at kinamusta ka lamang kayo. Okay, sa mga di pa po nakakapanood ng trail video namin, paki-watch na lang po sa ating mga videos. At kung may kailangan kayo mga videos about KLX 150, mga useful video, paki-check na lang po sa playlist na ating KLX 150. Nandun po lahat, pati mga DIY. Okay, maraming salamat po at pasubscribe na rin po. At sa mga order po ng parts, PM na po sa RR731 Moto Online Shop. Okay, search na lang po sa Facebook. At meron po tayong mga kaunting parts na presyong pangmasa. Okay, maraming salamat po sa mga sumama sa live. At puputulin ko na po. Thank you.